May kulang talaga. Ano yung kulang? Yung ipagbili? Eh bakit naman yung mga apostol wala ipinagbili? Sige nga. <laughs> Oh.
Kulang doon yung kasakdalan.
Ibig sabihin daw ng kulang, kailangan dagdagan mo.
Anong dadagdagan mo? Ikaw magdadagdag? Anong karapatan mo magdagdag yan?
Dadagdagan yung panampalataya.
Dagdagan
Wala tayong karapatan magdagdag. Wala nga tayong karapatan magbawas eh. Uno, ang utos sa Biblia, hindi mo kailangan dagdagan yan. Ang utos sa Biblia, hindi ako, sabi ni Balak nga eh. Kaya, sabi sa Deuteronomio, di ba, twenty-three, kahit ibigay sa akin ni Balak ang kanyang bahay na puno ng ginto, hindi ako magsasalita ng mabuti o masama sa Panginoon, kundi kung ano ang salitain ng Panginoon, sa kung sasalitain. Yun lang ang salitain natin. Go and sin no more. Huwag mo na salitain na sumunod sa sampung utos, wala naman sinalita eh. Oh, di ba? Ikaw lang ang may ibig sabihin nun. Simple-simple lang. Oh. Katulad nga niyan, sa salita ni Kristo. Ano ba yung salita ni Kristo?
Sampung utos din daw.
Sampung utos? Eh, ano ngayon kung sampung utos? Oh. Eh, lahat naman sinalita ni Kristo eh.
mo. Puro sampung.
Sino pinasusunod niya sa sampung utos? Tayo ba? Oh.
Yung mga kasalanan.
Ecclesiastes.
Hindi ka mananampalataya.
Oh, Ecclesiastes. Ito ang buong katungkulan ng Diyos.
Dos trese.
Sundin ang kanyang mga utos. Eh, ano nga itong mga utos? Porke ba mga utos, sampung utos na?
Pagka ito hindi katungkulan
Ha?
May tao ka nga, yung katungkulan mo yun.
Yung mga utos kasi, totoo, mga utos nga, pero sa Deuteronomio eighteen eighteen, basa! Sister Linlin,
Eighteen
ang Panginoong Diyos ay nagsalita sa inyo. Aking ititindig ang isang propeta na gaya mo sa gitna ng iyong mga kapatid. Ilalagay ko ang aking mga salita na iuutos ko sa kanya. Hmm. Ha? Ilalagay ng Diyos yung kanyang mga salita doon sa propeta na palilitawin sa gitna ng mga kapatid ni Moises. At ilalagay niya sa kanyang bibig yung kanyang iuutos na sasalitain niya. Kaya salita ni Kristo, tama si Apostol Pablo sa unang Timoteo sais kwatro, ha? Diba? Ah, salita ni Kristo. Ano ba yung salita ni Kristo?
Go and sin no more. O, sampung utos ba yun? Oo! Eh, nagkasala yung babae, oh, sa pangangaral niya, oh. Kaya, kailangan niya na sumunod doon. Ha? Nagkasala na nga, susunod pa ron. Eh, paano ngayon yung kasalanan na nagawa niya? Paano ngayon yun? Porke ba sundin niya yung sampung utos, mapapatawad na siya? Kailangan mo si Kristo para mapatawad ka, para go and sin no more. Oh. Kasi pag uh, na kay Kristo ka, no? Hindi ka tatalaban ng kasalanan. Bakit? Pinagtatagumpay tayo kay Kristo eh. Sa kautusan, hindi ka, pagta- hindi ka pagtatagumpayin yan. Nadadaya ng kasalanan yan. Oo. Nadadaya ng kasalanan. Bakit? Nakakasumpong ng pagkakataon yan. No? Dahil hindi Kristo yung sampung utos. Wala nga nagawa yan. O ano ba yung salita ni Kristo? Hindi kayo aariing ganap sa mga gawang ayon sa kautusan. O, kita mo? Tapos, sampung utos para sampung utos. Hmm. So dito po, marami pong mga basihan. Ang basihan po ng pananampalataya ay hindi ang pagtupad sa mga utos ng Diyos. Totoo may sinasabi mga utos ng Diyos, pero hindi sampung utos lang yun. Yung mga sinalita ni Kristo. Ano ba yung sinalita ni Kristo? Ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan. Magbuhat! Jerusalem! Eh pagkatapos ng sinusunod mo, sampung utos. Saan ka nagbuhat ng sampung utos?
Sinai.
O di sa bundok ng Sinai, Jerusalem ba yung Sinai? Saan ba sumisimbolo yung bundok ng Sinai?
Pagkalipin.
Hebreo dose. Tignan natin. Hebreo dose. Versikulo. Ah, eh, ah, no, no, mali. Sorry, sorry, no. Ah, Galatia. Galatia pala yun. Galatia four, versikulo twenty-four. Ang mga bagay na ito'y may lamang talinhaga, sapagkat ang mga, ang mga babaeng ito'y dalawang tipan. Ang isa'y mula sa bundok ng Sinai, na nanganganak ng mga anak sa pagkaalipin, na ito'y si Agar. Saan pala sumisimbolo yung bundok ng Sinai? Kay Agar, nanganganak ng pagkaalipin.
Yung Arabia.
Oh, di ba?
Mga
Bakit ang aral ay magbuhat Jerusalem? Bayan kasi ng katotohanan yun. Oh, di ba? Zacarias eight? Oh. Yung bundok ng Sinai, sumisimbolo kay Agar yan. Yung dalawang babae, dalawang church yan. Isang nasa pagkaalipin at babaeng malaya. Hmm. Saan pala sumisimbolo yung simbolo na yung Sinai? Kay Agar. Bundok ngayon sa Arabia yan.
Yung sinasamba nila, yung tela. Ay, yung itim.
Oh. Oh, eh, yan yung pagkaalipin. Buhat sa Sinai yan. Yan yung dalawang utos na magkaiba. Oh. Yan yung two laws contrasted ayon sa Biblia. Hindi ayon kay Dagger. No? Ang salita ni Kristo, magbuhat Jerusalem. Hindi magbuhat Sinai, ah. Simpleng-simple yan, pero rock.
Talagang sarap yun.
Talagang rock, di ba? Sino ba yung rock? Kristo. Hindi rock the boat, ah.
Siyang bato. Batong Pangulo.
Kaya, habang binabasa ang aklat ni Moises, ayan na naman, magiging literal na naman yan na aklat. Ano yung ibig sabihin doon na aklat? Yung kautusan ni Moises. Ano ba yung kautusan ni Moises? E di yung bigay ng Diyos. Hmm. Ano ba yung bigay ng Diyos na kautusan kay Moises? E di sampung utos, ano pa? Yung isinulat sa aklat. Hmm. Simple-simple. Dapat magtanong tayo sa Diyos. Hindi yung sarili nating salita. Hindi yung sarili natin kung ano yung ibig natin sabihin. Ikaw lang may ibig sabihin noon, hindi yun ang ibig sabihin ng Diyos. Pagka ibig mo bang sabihin, eh, salita na ng Diyos yun, pag-iisip na ng Diyos yun, pag-iisip mo lang yun. Susunod sa sampung utos, naku po.